Welcome back mga ka-fishbook. Dito tayo sa Majayjay sa Bakya. Ayun, mga kasama natin mga senior, nababa.
Wala pang sibol.
Si Kuya Omar, si Raymond, si Tambe, at saka si Tatay.
Ni parang chukay. Pag-ahon, hinantin talaga yung
Ayan. Pababa.
Tumutusan mo.
Ayan, kwentuhan na kwentuhan. Ayun. Cool. Ay, mga senior fishbook.
Ay, wala magtatambling nga, oh. Nakapidyo. Viral yun.
Ayan, pababa. Daming puno.
Laki ng soni siya, oh. Ah, kasama ko sa si Martin, dadali ko yung lubid. Pag ito, puputihin ng isang mamute, oh.
Ay, ang layo. Update na lang ulit mamaya.
Palusong pala ang pawis. Mamut na.
Ayan, ang dadaanan.
Ay, malumot.
Pababa.
Abel na. <laughs> Parang Abel. Tusok. Pawis Abel.
Malapit na kami. Tanaw na namin ang ilog.
Tubig, mga Abel na.
Ayun, napakalinaw.
Mamauni. Nalulutin na.
Mamaya, puro unggoy na. Ayan, nababa na mga unggoy. <laughs>
Oh, laki karpa, oh.
Ayan, pababa. Hirap ng daan. Gusto ko makita magkalabog si Kuli. Ayun! <laughs> Ayun! <laughs>
Masunurin na.
Kita-kita!
Masunurin na.
<laughs> Masuno rin. <laughs>
Wala, nauna ang lumot eh. Nauna kasi ang lumot. Pinuulo mo kasi yung lumot na yun eh. Tuloy-tuloy.
Ayun. Ah, napakalinaw ng tubig.
Palusong pa lang eh. Talaga naman. Nakakailang pahinga ko na rin.
Huh.
10 pahinga rin.
Ayun, napakalinaw. Yun, welcome back. Pawis na pawis. Nandito na tayo sa spot. Napakalinaw. Linaw ng tubig. Yan. Ito sila. Ayun sila. Doon kami sa ibaba. Update na lang mamaya. Fishbook, may papakita ko sa inyo. Kumukulo ang tubig. Ayan. Kumukulo. Ayan o. Bumubulwak. Ayan o.
Yan guys, tayo ay magluluto. Ito pala ang huli. Nakatakas yung palos, nakalabas. Kaya ito ang ulam, nilagang dalag. Dalag tsaka ugis. Yan, kulong-kulo na. Yan sa pool. Yan mga. Ay, maluluto na yung ating ulam. Update na lang uli mamaya. Kapag may huli na uli. Yan, ang ganda ng spot dito. Oh. Ang linaw ng tubig. Yan. Ayan mga kapishbuk, nakahuli tayo ng palos. Hindi na big one at ang layo ng gamit. Naiwanan ng camera. Baka ito nasa 3 kilo. Kuhol. Tambi. Kaya Omar. Na ito ang huli namin. Palos. Ang lapad ng buntot eh.
Lapad na mo. Diyan daw eh. Wow.
Ayan, oh, huli.
Maitim.
Oh, mabigat na rin.
Balaw na, balaw. Where's the other side of love?
Oh. Buhay pa pala.
Yan, tatay mo. Nanakbo. Mapapalaki ka, yaya.
Yan. Buhay pa, oh, nagalaw pa eh. Buhay pa. Haba.
Dapat naman ang kanina.
Ang lapad naman talaga.
Eh, nagloko na naman ang hinayupak. Ayaw naman mamatay. Oh, namatay. Alin na siya yung isang flap.
Kala mo, dito eh. Yan, nahinga-hinga pa oh.
Nangangagat. Ayan. Nagalaw pa ako. Ang lapad ng buntot. Oh.
Isang kawit na saan?
Ano? Dito na lang. Pauwi na kami.